May nagsabi pala sa akin na parang hindi daw kami nag-aaway mag-asawa. Ang sagot ko naman dyan ay akala mo lang hindi. Pero oo, oo, oo. Ayan. Parang sa mag-asawa naman, halos lahat man yata nag-aaway, di ba? Lalo na tayo mga Pinay, eh tayo may mga toyo tayong taglay sa katawan, di ba? <laughs> Kahit walang dapat pag-awayan, eh nag-iisip ng dapat pag-awayan, di ba? Hindi pwedeng lumipas ang isang buwan nang hindi tayo mag-aaway. <laughs> Ganon, di ba? Tayo mga Pinay, naku, talaga may taglay tayong toyo sa katawan. Kaya hindi pwedeng hindi mag-aaway. <laughs> Ako rin, ganon, kahit na alam mo yung wala ka sa mood, pero kailangan idamay mo yung asawa mo pag wala ka sa mood. <laughs> Hindi naman siguro lahat, pero kadalasan talaga aminin nyo. O, lalo na pagka walang pang-check out sa ano, online, naku, may init ang ulo. <laughs> Idadamay ang asawa sa init ng ulo, di ba? Parang normal na lang talaga sa mag-asawa yun. Saka minsan masarap din nag-aaway. Ano? <laughs> Masarap talaga. Yung hindi naman yung away na matindi talaga. Yung tampo-tampo konti lang ba, yung ganun. Pero ako, ayan, alhamdulillah, nang pumunta kami dito sa Dubai, halos isang buwan na ako dito, kami ng mga bata, ano, o 2 days na lang, isang buwan na kami rito, ay isang beses pa lang ako nag-monkey face sa asawa ko. Monkey face talaga. <laughs> Gani asawa ko, pag nakikita ko nakasimangot, naku, monkey face ka na naman, sabi sa akin, monkey face ang tawag nung pagkakasimangot ako. Ang dahilan pa no ng pagmamonkey face ko ay naglaba kasi ko. Ang usapan kasi namin, siya ang magsasampay, ako magtitiklop. Eh kaso, umalis, ade hindi na isampay. Ade ayun, nag-monkey face na ako. Pagdating niyo, nag-monkey face na ako. <laughs> Tapos, pag kinakausap ako ng mga anak ko, sasabihin niya, huwag niyong kausapin muna yung mama niyo, naka-monkey face. <laughs> Ayun lang. Pero isang beses pa lang ako nagma-monkey face, ayan. Ala naman pang dahilan eh para mag-monkey face ako ulit eh. Kasi ngayon, sinusunod na ako, nagsasampay na. Pag <laughs> sinabi ko magsampay, eh, nagsasampay na, ayan. Sa pag-aaway, talagang ganun. Ala pa ako nababalitaan na mag-asawa na hindi nag-away. <laughs> Lahat talaga nag-away. Pero kami naman, ako naman, pag nag-aaway kami, ay hindi ko naman na ipinopost ba. Ayun. <laughs> Yun lang naman pagka meron kami hindi lalo na dati, nako. Nung bago-bago kami, ayan, talagang madalas ang away namin dyan. Ayan, hindi ko itatanggi yan. Nung kami, bago-bago pa lang, kahit nung magjowa pa lang, eh, lagi kami nag-aaway. Talagang sa isip-isip ko, bakit ba pumasok ako sa relasyon na to na ganito, sakit, sakit sa ulo. Pero ngayon talaga, ala na, kasi ano na eh, natanggap ko na siya, yung buong pagkatao niya, natanggap niya na rin ako, yung buong pagkatao ko, ayan. Kasi sa una-una, lalo na magkaibang lahi, magkaibang paniniwala, magkaibang nakalakihan, eh talagang may mga hindi pagkakaunawaan talaga. Talagang, bakit ba ganito to? Sa isip-isip ko nung magsama kami.
Ganito ba talaga 'to? Ganyan, ganito. Naku, talagang sumasakit ang ulo ko. Tapos sigurado naman na siya rin na marami din siyang ano sa akin na bakit ganito 'tong Pinay na 'to. <laughs> Eh, lalo na Pinay, di ba, madidiwara, ganyan. Ay, pagkagalit siya, eh, mas galit ka dapat, di ba? <laughs> Eh, sa kanila kasi, sa lahi nila, pagkagalit ang lalaki, tumatahimik na lang yung babae. Kadalasan talaga ganon. Manlaki lang na ganyan yung mata ng lalaki, tahimik na yung babae. Eh, hindi tulad nating mga Pinay, di ba? Pag nilakihan tayo ng mata, eh, dapat yung mata natin lumuluwa na, di ba? <laughs> O, ganon, yun lang. Nung una talaga, ayan, sabihin ko sa inyo, nalulungkot ako. <laughs> Nung una talaga, ang dalas namin mag-away, as in araw-araw yata kami nag-aaway. Pati nga pagbibrief niya. <laughs> Pinag-aawayan namin kasi nga hindi siya nagbi-brief. Eh, ako naman kasi gusto ko mag-brief siya eh. Ngayon, tanggap ko na kahit wag ka mag-brief dyan, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Para hindi na kami bahala ka. Eh, yung kasi nakasanayan niya eh. Sino ba ako para baguhin naman lahat, ano? Kung doon siya komportable, edi hayaan ko na lang, di ba? O ngayon, kahit na wag siya magsuot ng salawal dyan, eh, <laughs> bahala ka sa buhay mo. O, di wala na kaming pinag-aawayan. Ano, dati kasi marami kong inaano-ano, yung nasa isip ba na ayokong mapintasan ka, ayokong ganyan, ganito. Kaya, eh ngayon, kung doon siya masaya, bahala ka na. Basta kaming pamilya eh masaya, eh. Hindi ko na iniisip masyado sasabihin na ibang tao. Kung doon siya komportable, hayaan ko na. Basta, ang kagandahan lang sa asawa ko talaga kasi, ngayon talaga, ala talaga kaming yung selos-selosan. Hindi niya pinapakialam yung cellphone ko, hindi ko pinapakialam yung cellphone niya. Siguro ganun pagpanatag sa isa't isa na alam mong hindi magloloko yung asawa mo, hano. Ganon. Yung kasing iba na Pakistani, medyo mahigpit yun. Yung kailangan hawak yung cellphone, kailangan alam yung mga kausap. Sa akin naman, asawa ko, panatag naman siya na ako hindi siguro magloloko. Kaya hindi naman siya ganun kaselos. Pero talagang hindi niya rin naman ako pinapabayaan na maglakad-lakad dyan. Siyempre, kahit nga sa elevator, ano, ay anak, hinaan niyo yung cellphone niya, nagbibideo si mama. Mariam, kahit nga nasa elevator, kunwari, dito sa building lang naman namin siya ganun. Kunwari, may sasakay na bababa na kami, ay bababa talaga, lalabas na kami pagka may lalaking makakasalubong ako, aanuhin niya. Yung para sa senyasan niya na lalabas ako, kaya hindi muna papasok yung lalaki, ganun. Ganun ba? Ganun pare asawa ko, yung mapi-feel mo talaga na talagang ikaw eh, sobrang protektado niya, ganun. Ganun naman ang asawa ko, yun ang nakakatuwa rin sa kanya talaga. Yung kahit na hindi ka naman kagandahan, eh, akala mo naman yung buhok mo hanggang talampakan. <laughs> Ayun, yun lang ang nakakatuwa talaga sa asawa ko na hanggang ngayon talaga, pag tinatanong ko nga yung asawa ko, sabi ko, kailan mo ko mahal, dati o ngayon? Sabi ko, pareho, sabi niya. Hindi naman nagbabago yun, sabi niya, kung gaano kita kamahal dati, ganun pa rin kita kamahal ngayon. Eh ako, sabi ko, ako, tanungin mo ako, kako. <laughs> Tanungin mo ako, kako, kung kailan kita mahal, ngayon o dati. Sabi ko, ang sagot ko ngayon, sabi ko, dati kasi nga, Talaga mas mahal ko na ang asawa ko ngayon kaysa dati. Kasi talaga naman ganun pag lagi nag-aaway, 'di ba? Parang yung pagmamahal nababawasan, ganyan. Kaya sinasabi ko sa kanya na mas mahal ko talaga siya ngayon na kaysa dati. Eh ako naman talaga totoo lang sa kanya, talaga naman totoo na talaga ngayon ay mas mahal ko na siya. O di kinilig na naman kayo. <laughs> O sige, yan lang ang sagot ko sa iyong tanong na kung kami ba hindi nag-aaway. Nag-aaway kami ngayon pero madalang na lang, hindi na talaga tulad ng dati. Ayan, kaya sa may mga palaging away na away dyan, huwag kayong mag-alala, dadating din ang araw na kayo hindi na mag-aaway. <laughs> O ayan, babush na. Ang haba na naman ng ating video.